Hello guys! Narito nga ako sa kabundukan dahil ako ay nagbabiyahe papuntang Infanta, Quezon. Di ba ga napakaganda ng tanawin dito sa itaas ng bundok. Makikita mo ang patag, tapos ang sikat ng araw na napakaganda, at ang kalangitang saksakan ng ganda. At tingnan mo naman ang ganda ng tanawin dito sa itaas ng bundok. Di ba ga talaga kayo'y mabibighani? Tara, samahan niyo ako! At baby, kami nga ay nag-stop over dito sa may kabundukan. Hindi ko alam kung saan itong lugar na ito. At ako'y ngayon lang yata nakatigil dito. At hindi nga pala ako nakakain dito at ako'y nagtitipid dahil ako'y walang pangkain. Kaya pagdating ko sa bahay ay siguradong ako'y chichibog. At ako nga pala ay dapat ay gabi ang luwas ng madaling araw. Ang problema, hindi ako natuloy dahil ako'y may inasikaso pa. Kaya ako ay bandang tanghali nakaalis at pwede pahapon na nga bago kami makarating. Di ba ga? Anong oras na na ito? Ito'y alas 3 na ng mahigit ng hapon. Eh napakalakas naman ng hangin. Tingnan ninyo sa taas at ang ulap. Tapos ay naampiyas din, paniguradong naulan sa Quezon. Kaya samahan niyo ako. Hindi na nga ako nakapag-video at pwede na ako sa amin.
Patid ng lula mo.
Bayan, si Sahel, hindi ko mabidyohan at may bisita pala si nanay. Si Lula, at dahil ako nga ay nagmano, si Lulu.
Yan ang tiyo ay.
Hindi ko na napakita ang mukha at saka si Tiyo. Ay, hindi ko nga lang napakita ang mukha at ako'y medyo nahiya dahil ngayon ko lang sila nakita. Kaya ayan lang si Sahel ah.
Sino ka?
Ay, sino ba ga iyan nga? Si Sahel James.
Ha? Nag-practice ka na?
Mag-practice, sabi ko nga mag-practice ka pag ginagawa.
Ay, naku. Yung nagpa-practice. Ayun na si Mia.
Tapos ay pinipicture ang paubo-ubo. Di kinakalaluan.
Diyan mo daw sa court muna. Nakakain mo, kainan.
Sama mo daw pagkain sa court.
Bakit? Ano meron sa court?
May pahapunan niya oh.
Laro lang ang mga bata lahat.
Ba't mayroong pahapunan?
Samahan mo muna.
Kuha ng mga tumama.
At nag-aakit.
At pwede nga kami pumunta na sa court at dahil ako'y gutom, medyo siyempre kahit mahaba ang pila, ako'y nakapila. Sayang din, ganito po sa amin. Iyan po'y manalo, matalo ay may pakain. Bukod pa po yung kanilang banding ng mga kumandidato at ito naman po ay para sa lahat. Kaya yun ay libre. At dahil nga gutom si Mama Nemz at di kumain pati sa bundok, ay dito na lang, buti na lang at may chichaan. Pagdating ay swerte, libre na naman si Mama Nemz ng pagkain. Kaya salamat sa inyong panonood at huwag niyo kalimutang mag-subscribe, like and comment. Ingat po tayong lahat!